Magandang umaga, mga bata. Ako nga pala si Binibining Janessa Pagasian, ang inyong magiging guro sa asignaturang Pilipino. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, nais ko muna kayong tumayo para sa ating panalangin. Pangunahan mo, Ronilio. Sa ngalan ng Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo, at sa Espiritu Santo. Amen.
They curse and laugh, do not fight. A thousand men yell crucify. As crimson stains I fill your mind. You look upon me with delight. From throne to cross you came to die. A crown for thorns to bring you life. With every nail I fill your mind.
Sa ngalan ng Ama, sa Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Magandang umaga ulit, mga bata. Kumusta naman kayo? Handa na ba kayo sa ating talakayan ngayong umaga? Mabuti naman kung ganon. Bago tayo magsimula, nais ko munang tumayo ang lahat para sa sayaw na ating gagawin sa umaga, umagang ito para ma-energize ang ating mga katawan. Sige, ma- sige na, magsitayo na kayong lahat. Alam, alam kong alam nyo ang sayaw na Baby Shark.
Baby shark doo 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 doo, baby shark doo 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 doo, baby shark doo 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 doo, baby shark. Mommy shark doo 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 doo, mommy shark doo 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 doo, mommy shark doo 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 doo, mommy shark.
Daddy shark, doo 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 doo, daddy shark, doo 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 doo, daddy shark, doo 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 doo, daddy shark.
Grandma shark doo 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 doo, grandma shark doo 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 doo, grandma shark doo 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 doo, grandma shark.
Grandpa shark, doo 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 doo, grandpa shark, doo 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 doo, grandpa shark, doo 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 doo, grandpa shark.
Okay, nabuhayan na ba ang ating mga katawan? Maraming salamat sa iyong sa inyong pakikilahok sa sayaw. Bago natin da, uh, bago tayo dumako sa isang talakayan natin sa umagang ito, magkakaroon muna tayo ng kasunduan sa ating klase.
Ano ang gagawin nyo kapag mayroong nagsasalita dito sa harapan, mga bata? Tama! Makikinig ng mabuti. Ano pa? Huwag mag-iingay. Tama! Ano naman ang gagawin kapag gustong sumagot? Itaas ang kamay. Tama! Ano naman ang gagawin kapag mayroong pangkatang gawain? Magaling! Dapat tayo ay magtutulungan para mabilis itong matapos. Ngayon, sa ating naging kasunduan, mga bata, mabuti naman kung ganon. Ngayon, balikan muna natin ang ating nakaraang tinalakay tungkol sa pangugnay. May naalala pa ba kayo kung ano ang pangugnay? Tama! Kung ganon, kung may naalala kayo, ano ang pangugnay? Magaling! Ang pangugnay ay ang salita na nagpapakita ng relasyon o kaugnayan ng dalawang unit sa pag-uusap. May tatlong uri ang pangugnay. Ano naman ang mga iyon? Maaari ka bang tumayo, Binibining Jaris? Tama! Pangatnig. Isa yun sa halimbawa ng pangugnay. Ano naman ang pangatnig? Binibining Jeneline. Okay, magaling. Ang pangatnig ay mga salita na ginagamit upang mag-ugnay ng mga salita, karerala o sugnay na magkakasunod. Tama, ano, ano pa ang panghuling halimbawa ng pang, pangugnay? Tama, ang pang-angkop at pang-ukol. Ang pang-angkop ay ang salitang ginagamit upang mas maging malumanay ang pagbigkas ng mga salita. Halimbawa nito ay ginagamit ang na, ng, at G. Yung ukol naman ang ginagamit upang malaman ang pinagmulan o patutunguhan o kinaroroonan ng isang salita. Ang salitang alinsunod, alinsunod kay, para sa, or para sa kay ay isang halimbawa ng pang-ukol, kung saan ito ay nag-uukol kung sino ang pinagkaukulan ng isang salita o ng isang sitwasyon. Kung ganon, kung naiintindihan nyo talaga ang pangugnay, nais ko muna kayong pasasagutin nito.
Unang bilang, umiyak si Ken dahil nawala ang kanyang baon. Ano ang pangugnay na inyong nakikita sa unang bilang? Maaari ka bang tumayo, Ginoong Cañete? Ang salitang dahil, tama. Sa pangalawang bilang naman ay dinagdagan niya ang mansanas ng apat na piraso. Ano ang pangugnay na ginamit? Ano ang salitang pangugnay na ginamit sa ikalawang bilang? Ang salitang na, tama. Alinsunod sa batas, bawal ang ilegal na pagpuputol ng mga puno sa kabundukan. Ano naman ang naging pangugnay sa pangatlong bilang? Ang salitang alinsunod. Nagkakaintindihan ba tayo? Meron pa bang mga katanungan, mga bata? Mabuti naman kung ganon. Ngayon, magkakaroon tayo ng maikling aktibidad. Magkakaroon tayo ng pangkatang gawain. Papangkatin ko kayo sa tatlong pangkat lamang. Ang gagawin nyo ay paunahan sa pagsagot. Itaas ang inyong kanang paa kung at sabay sambitin ng malakas ang pangalan ng inyong pangkat. Para sa pangkat una, ang pangalan ng inyong pangkat ay Bato-bato. Sa pangalawang pangkat naman ay Isda-isda. At ha- sa pangatlong pangkat ay Dayang-dayang. May limang segundo lamang kayo para sumagot. Ngayon, para sa unang bilang. Unang bilang. Mabilis tumakbo ang mga matsing. Paano tumakbo ang mga matsing? Okay, para sa unang pangkat na naka unang sumagot. Ang salitang mabilis. Tama. Sa pangalawang bilang, bukas na darating sina Jude at Terry. Kailan darating sina Jude at Terry? O, pangalawang pangkat dahil sila ang nakauna. Ano ang iyong sagot? Tama, bukas. Dahil bukas na sila darating kung saan ito ay nagtutugon sa isang panahon o oras kung kailan sila darating. Sa pangatlong bilang, maliligo kami sa dagat. Unang pangkat. An- saan sila maliligo? Tama, sa dagat. Magaling mga bata. Ang ating mga tinalakay kanina, ang iyong mga sagot ay may malaking kinalaman sa ating magiging bagong paksa sa umagang ito. Sino makapagbibigay ng ideya kung ano ang ating magiging paksa sa umagang ito? Tumpak! Ito ay tungkol sa pang-abay at mga uri nito. Bago tayo dumako sa talakayan, nais ko munang basahin ang ating magiging layunin sa umagang ito.
Ang ating layunin sa umagang ito ay, pagkatapos ng talakayan, ang mag-aaral ay kinakailangang nakatutukoy sa pang-abay at sa mga uri nito. Pangalawa, nakabubuo ng mga pangungusap gamit ang mga uri ng pang-abay at nakapagbabalangkas ng mga pang-abay sa bawat uri nito sa pangungusap.
Na, inuubo ko.
Okay, sa umagang ito, ating tatalakayin ang pang-abay at ang uri ng pang-abay. Ano nga ba ang pang-abay? Ang pang-abay ay ang salitang naglalarawan o nagbibigay turing sa pandiwa o kilos, pang-uri o ang katangian o kapwa pang-abay. Ginagamit ito para magbigay ng dagdag na impormasyon tungkol sa kailan, kung saan, sa pamanahon, paano, at saan naganap ang kilos. Halimbawa ng mga pang-abay ay ang salitang mabilis, maaga, at palengke. Salitang mabilis, ito ay nagtutugon sa kung paano tumakbo o paano kumilos ang isang tao o hayop pa kaya. Dito naman sa maaga ay tumutukoy sa oras kung kailan siya kumain. Kumain. Dito naman sa pangatlo, sa palengke kung saan tumutukoy sa lugar kung saan siya pumunta. Ano nga ba ang tatlong pang- uri ng pang-abay? Ang pang-abay na pamanahon. Ang pang-abay na pamanahon ay tumutukoy ito sa panahon kung kailan nagaganap o naganap o magaganap ang kilos. Halimbawa, ngayon ay mag-aaral tayo ng mabuti. Ano ang nakita niyong halimbawa ng pang-abay? Tama, ang salitang ngayon, kung saan ito ay tumutukoy sa oras. Pangalawa, dumating sila kahapon. Kailan sila dumating? Kahapon. Pangatlo, uuwi tayo bukas. Kailan sila uuwi? Bukas. Pangalawa, pang-abay na pamaraan. Ang pang-abay na pamaraan ay nagpapakita ito kung paano naganap ang kilos. Halimbawa nito ay tumakbo siya ng mabilis. Paano siya tumakbo? Mabilis. Pangalawa, nagsalita ang bata ng malinaw. Paano nagsalita ang bata? Malinaw. Sumagot siya ng maayos. Paano suma- paano siya sumagot? Maayos. Kung saan nag, nagsisimula to sa tanong o panagot sa tanong na paano.
Sa pangatlo o ang panghuli, ang pang-abay na panlunan. Tumutukoy ito sa lugar kung saan nangyari ang kilos. Halimbawa nito ay, nag-aaral siya sa silid-aklatan. Saan siya nag-aaral? Sa silid-aklatan. Pangalawa, naglalaro ang mga bata sa parke. Saan siya naglalaro? Sa parke. Pangatlo, nagtatanim si tatay sa likod ng bahay. Saan si tatay nagtatanim? Sa likod ng bahay, kung saan ang mga ito, ang halimbawa ng mga ito ay tumutukoy sa mga lugar. Ngayon, nai- naiintindihan niyo ba kung ano ang mga pang-abay? Kung ganon, ngayon magkakaroon tayo ng individual na gawain. Babasahin niyo ng mabuti at tuku- tukuyin kung ano yung mga pang-abay na nandito sa talata. Ano ang pang-abay na inyong nakikita? Ang salitang maingat. Ano pa? Kaninang umaga, tama. Ano pa? Mahigpit. Magaling. Ano pa? Ang salitang sa sala, mamaya, sa hardin. Yun ay mga salitang pang-abay. Mahusay mga bata! Nasagot yun ng tama at natukoy niyong tama ang mga pang-abay. Bigyan natin ng limang palakpak ang ating mga sarili. Okay. Ano nga ba ang pang ano nga ang pang-abay, mga bata? Okay, ang pang-abay ay ang salitang naglalarawan o nagbibigay turing sa pandiwa, kilos o pang-uri, katangian o kapwa pang-abay. Ginagamit ito para magbigay ng dagdag na impormasyon tungkol sa kailan, saan, at kung paano naganap ang isang kilos. Ano, ano, ano ang mga tatlong uri ng pang-abay? Ang pang-abay na pamanahon, pamaraan, at panlunan. Magaling mga bata. Kung ganon, susubukan natin kung talagang naiintindihan nyo ang mga tinalakay natin na tungkol sa pang-abay. Manatili lamang kayo sa inyong pangkat kanina. Ang gagawin nyo ay gumawa kayo ng tigtatatlong halimbawa ng pangungusap na mayroong pang-abay na pamanahon, pamaraan, at panlunan. Yun lang. Ngayon, may inihanda akong maikling pasulit.
Maaari niyo bang basahin ng sabay-sabay? Okay. Iguhit ang hugis bilog kung ito ay pang-abay na pamaraan. Hugis parisukat naman kung ito'y pang-abay na panlunan. At hugis tatsulok naman kung pang-abay na pamanahon. Narito ang inyong maikling pasulit. Para sa bilang isa, tapos na ba kayong lahat? Para sa bilang isa, okay, sasagutan na natin. Fast forward to. Masayang tinanggap ng mag-aaral ang kanyang medalya. Ano ang pangabay na, ang, anong pang-abay ito? Pang-abay na pamaraan ang salitang masaya, masayang. Sa pangalawa naman ay maingat na naglalakad ang bata. Ito ay pang-abay na pamaraan pa rin, ang salitang maingat. Pangatlo, ngayon ko lang nalaman ang mga pang-abay. Pa- tama, pang-abay na pamanahon dahil sa salitang ngayon. Pang-apat, mamamasyal kami sa Lee Plaza. Anong pang-abay ito? Tama! Pang-abay na panlunan kung saan ang salitang Lee Plaza ay tungkol sa ngalan ng lugar. Panghuli, maagang gumising si Ron. Magaling! Ito ay pang-abay na pamanahon kung saan ang salitang maagang ay tumutukoy sa panahon. Ngayon, tapos na ang ating talakayan, may maikli tayong takdang aralin. Ipapasa niyo ito sa susunod nating pagkikita. Kopyahin sa kwaderno, sumulat ng isang hindi mo makalilimutang pangyayari gamit ang pang-abay na pamaraan, pamanahon at panlu- panlunan. Yun lang mga bata, maraming salamat.